Patuloy na minomonitor ng pamahalaan ang presyuhan ng ilang mga bilihin sa merkado lalo't papalapit na ang Pasko. Bukod dyan, nakitaan rin ng malaking progreso ang benta ng bigas sa kabila ng ipinatupad na rice import ban sa bansa. Una sa balita si Princess Jordan, live. Princess?
Karamihan o halos lahat ng presyo ng mga bilihin dito sa ilang pamilihan sa Taguig, mas mababa pa sa suggested retail price o SRP. Pasok na pasok sa mga itinakdang presyo ayon sa Department of Trade and Industry.
Sa isinagawang pag-iikot ng DTI at Department of Agriculture sa mga pamilihan, sinuri nilang mabuti ang mga bentahan ng pangunahing bilihin, partikular na ang mga kabilang sa Noche Buena items dahil nalalapit na ang Christmas season. Sabi ng DTI, hindi maiiwasan ang paggalaw sa mga presyo, lalo't papalapit na ang Pasko. Pero sinisikap nila na mapanatili o mapababa pa ang presyo ng ilan, partikular na ang presyo ng ham sa merkado. Katunayan, may ham manufacturer na magpapatupad ng rollback. Bagamat unstable ang presyo sa manok at gulay, nakitaan naman nila na malaking progreso ang presyuhan ng bigas sa merkado na ngayon ay nasa 30 pesos na pataas ang kada kilo. Matatandaan na una nang ipinatupad ng Department of Agriculture ang rice import ban at inextend ito hanggang sa katapusan ng taon upang maprotektahan ang kapakanan ng mga magsasaka at mapanatili ang mababang presyuhan sa merkado habang tinatangkilik ng mga Pilipino ang sariling produktong bigas.
Sa mga susunod na araw, tuloy-tuloy ang isasagawang Special Joint Market Monitoring ng Department of Trade and Industry o DTI at Department of Agriculture sa ilang mga pamilihan. Habang nakatakda na rin namang maglabas ng Noche Buena Price Guide ang ahensya para magkaroon ng pamantayan dito sa mga ipatutupad na presyo ng mga pangunahing bilihin. Ito na rin ay bahagi para maprotektahan pa ang mga consumers sa mga pamilihan. Yan muna ang latest para sa Balitang Totoo at Laging Bago. Princess Jordan ng IBC News para sa AlaUNaSaBalita ng Congress TV.